Good morning good morning guys ayan galing tayo sa palengke ayan na ah, malengke tayo mga suke o bago tayo umuwi guys ayan dinaanan ko yung ating bagong tanim ayun kasi balita ko meron daw may nasisira daw yun nga o oh. pangatlo naninilaw yung pangatlo guys kaya pala pangatlo tapos sa kabila din meron no oh. ah kaya pala guys aray ko ayan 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 oh mm. Okay, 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 okay. Hmm, ayun, ayun, may, may naninilaw siya guys oh, may naninira daw na insekto oh, yun oh. Hmm, marami na naman nagtatanim guys oh. may nagtatanim ayun naman, may nagharvest guys okay, bye bye, bye bye mga suke good morning, good morning Okay, ang ganda ng panahon, guys.